Oh. Barangay Gomez, magsusurvey po kami, mga ka-agri. Ito yung daan namin, oh.
Para sa grade, sisikapin maghanap ng interviewin kahit maulan. So yun na nga, mga ka-agri, may nakita na kaming target na aming i-interviewin. Tara, mga ka-agri, lapitan natin.
So yun na nga guys, mga ka-agri, magsusurvey kami dito sa Barangay Gomez.
So dahil doon, hanap na naman tayo ng ibang panibagong tao na target natin para i-survey. So yun na nga, mga ka-agri, walang tao kaya maghanap tayo ng iba, mga ka-agri. Lakad-lakad tayo, mga ka-agri, maghanap. Sa wakas, mga ka-agri, may nahanap rin tayo na ating interviewin. So yun na nga, lalapitan na nga natin, mga ka-agri. So pagkatapos nga yan, mga ka-agri, nakita natin si Uncle dito, kaya in-interview na rin natin, mga ka-agri.